Go, Demi na!
Nak, picture muna.
Oh, picture na daw. Doon, Ken, picturean mo doon kung sa ano, sa may upuan na yun, oh.
Halika, dali, pipicturean. Halika na. Dali, picture tayo.
Dulo pa po eh. Papunta na po ng lubog.
Hindi. Tasty. Di ano nyo na yung mga pagkakatag nyo.
Ito pala ate.
May pangrang Kung gusto ko kape.
Nasaan yung laing?
Asan ang mag?
Walo.
Ano ba naman to? Paano tayo magkakape? Wala tayong mag.
Kasi nung gumamit kami, hindi kami naghugas.
Lola!
Si Mama may dala yan. Mag.
Buti hindi ka naglipa.
Oh, yan yabang. Ang yabang nung isa. May pa-pictorial, Joby. May pa-pictorial ang anak mo. Oh. Nasunod din naman sa tito niya. <laughs>
Papuntang Lucena na pala.
Oo.
Papuntang Lucena pala.
Oo.
Ano na?
O, tinan mo. Ken, medyo alalayan niyo yun, oh.
Ate Lan!
Diyos ko.
Excuse me!
Ayun na yung tatlong boys, oh. Malayo-layo ang mararating niyan. Anong oras ba pag nag-high tide dito? Pa?
Low tide lang.
Kalulow tide lang.
Hanggang gabi pa to.
May namimingwit dun, oh. May nangingisda.
Joyce, ayaw mo pa mag-picture?
Na habang ano pa oh.
Tito Ono, do? Pwede naman doon maligo sa may
Ma, nasaan ang laing mo?
Sa dagat.
Tara, Miel. Ano ba? Ito may pa.
Nandun. Para gumanda ang inyong.
Wala bang bola? Wala. Ito, tapos na sila, oh.
Hoy.
Oy, maligo na.
Eto pa, may Raquel.
Silipin yung mga bata.
At para may bantay dyan.
Andun si Ona, tsaka si Ken.
Kailan pasukan mo, Tina?
Kaya nga eh. Tingnan mo si Uno, naglangoy na.
Oo.
See? Enjoy yan kahit ganyan yan.
Sabi, asan bag mo?
Wait lang. Abi.
Sarado mo. Di ba magbibihis? Magbihis. Kailan?
Uy, mamaya na. O, yun na.
Magbihis ka na kasi. Time is go.
Ba, ba't
May kasabay tayo.
Time is gold.
Time is gold ngayon.
Mag-ano, hindi naman mainit.
Wait lang. Saan ba ito?
Diba? Ah, ito na, may picture na.
Magkakape ka ba, Beng?
Ano yan?
Oh, cute kaya.
Ang ganda.
Magkakape ka?
No, oh.
Yun o.
Tingnan mo, hinuhukay ng mga yan.
Wala nga takot yung dalawang magkapatid.
Tilapia.
Ken, sipitain mo yung tatlo, ha?
Tingnan mo na, oh.
Ay, nako, sinabi ko nga itawag kayo ng tatay niyo. Wala.
Ayan o, ayan na.
Ayan o, sa ano, sa gilid, nag-uhukay.
Ayun oh. Ako kasi, paano ako makakapunta sa malalim? Dala ko cellphone, dala ko susi.
Iwanan mo na kasi yan.
Bigay mo kay Papa susi na sa kotse.
Mad, magpaka lang, papunta doon.
Iwanan mo kay Papa yung
Ano dyan yung chinilas.
What? Share tayo.
Ha?
Bantayan mo yung mga yan.
Pag natapos naman ako mga to.
Ito na lang meron.
Hindi yan matatapos.
Natanggal na lahat dahil sa dagat.
Kakain? Hindi.
Kumain ka na habang ang anak mo nag-aano.
Kala ko maligo eh. Hindi, ang ibig sabihin.
Mamaya na tayo mag-picture, pakainin niyo muna ako.
Ah, para may magbabantay doon.
Huwag ka nang kumain.
Tama.
Ay.
Oo nga. Ate Bing, oh.
Tayo.
Mamaya na ako ano pa yung isa.
Di pa.
Ayoko na, ang dami nga.
Meron dito, oh.
Yammers, sausaw mo.
Hindi, bibigyan ko isa.
Makakain ako. Uy, kain na kayong dalawa, man.
Kumain ka na muna. Tubig ako, Ate Mabo.
Ma'am, si ate mo, ma'am.
Tubig ako. Ayun na, oh. Si Ate Jamay.
Ba yung malalagay?
Te, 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 te.
Tita, tubig daw po sa Ate Tina. Patry nga ng ano mo, Ate Jamel.
May laman to?
Ang laki.
Mm.
Wala, ang dumi ng paa mo.
At
Ate Mabo. Te, pasuyo ako ng ayun, be.
Nasaan na yung mga bata?
Ah, ang dami lang.
Ano, magkakain ka?
Ano na nila, ayan na, maano na oh, yung tubig oh. May tubig na oh.
Kaya nga. Ano yun yung ano ha? Uy.
Ulit naman eh, kahit malayo ang ganda oh.
Oo.
Share.
Magkaligaw-ligaw na kami. Diba?
Di maubos ako. Tenga.
O yung ano, langaw.
Kala ko dito ka pala.
Langaw, ano nyo?
Ah, dito nakapangasawa mo. Dito ako kinakapangasawa.
Opo, taga dito.
Hotdog yan, Joyce.
San Juan pala, napadpad ka ng San Juan. Oh.
Giles.
Kalayo-layo na.
Ang layo ng ano mo.
Dulo na to ng Batangas eh.
Kaya nga po.
<laughs>
Lubo na yung kabila eh.
Oo. Akin naman, lumaki eh, ano ako, 7 years ako sa San Pascual. Nandiyan ang tiyahin ko kasi engineer yung asawa ko.
Ano yan? Meron ang
Sumasama-sama.
Konti na lang.
Santol.
High school pa ako.
Santol?
Saan galing yung hotdog na to?
Kaya lang San Pascual, Batangas.
Masarap to, santol. Tapos ayun yung laing.
Inuulam niya?
Ako, oo.
Siguro mga isa't kalating oras pang biyahe, ano.
Chanel.
Ito pala Oo nga, ito.
Po yung kabila eh.
Tara, tara, tita.
Sabi ko na, papunta ng Tiaong.
May naano ako sa Riyaya.
Dito, Padre Garcia, di ba?
Sariaya.
Riyaya.
Oo.
Dyan eh, may gawa kami dyan dati dyan eh.
Uy, si Nene!
Ala!
Alalaglag!
San Juan.
Hala, si Nenel!
Wala nang bilihan ng mga lambanog, ano?
Nene!
Meron pa din.
Nene! Ayan.
Ay, nagkakal lang ibon.
Dito rin di ba ang pagawaan na yan?
Wala. Ano kasi dati sa may Padre Garcia pa lang meron na eh.
Uy, ang ano nyo? Kinakain nyo. Uy, tita, may aso!
Mga nagbebenta, di ba?
Opo, pero po dito ang ano, yung
Tita San.
San Juan.
pagawaan po.
Hindi po kayo lang ako kinain mo.
Yung mga flavor namin, nadayo pa nga
Ah!
Joyce.
dito dati.
Hmm?
Ay, Miel, bili ka nga ng ano, kandila.
Pero ito, hindi na ngayon ako nakapunta.
Kandila baba.
Kami.
Kay ate.
Baka meron.
Tapos diretso kami Candelaria.
Nawala si Chanel, papakainin ko sana.
Boundary.
Ayun na.
Naku, nag-fly away na si Chanel.
Kinain mo yung ano,
Ibon
Ma, meron pang
ibon.
na lambanog.
ano?
Eh, dinadayo pa namin yung
Mayroon?
Di ba may yung may iba't ibang kulay?
Pang ano,
Candelaria. Pero ngayon wala na akong gano'n nakikita dito eh.
Big thing.
Tubig, ito ang tubig. Oh.
Water, ayan oh.
Tignan mo yung ano,
Kapatid na po.
Salamat!
Chanel! Let's go!
Hindi, okay na. Oh, meron naman din.
Yeah!
Salamat po.
Mami, picture mo kami ni Chanel.
Alo, di, bababa nga ako dun eh.
Puro mer, puro mer, puro mer.
Mamaya ka na!
Bilis na
Andun, tanong mo kay Mama.
Oh, ito na.
Ginagawa nyo?
For the smash.
Aray ko, bading ka.
Joyce.
Hi!
Lo, maduga. Di marunong.
Hi! Oh, linya mo!
Oh, linya mo.
Ang duga naman kasi ng linya mo! Napakalapit!
Okay.
Tasan, alis ka dyan!
<laughs> Ismash mo sa face.
Mababumbaya ka!
Bilis na!
Ah, di ba?
Si Tita San kasi! Mabubumbaya ka dyan!
<laughs>
Oh. <laughs> Ikaw ang marunong.
Ala! <laughs> Empress tumambling! Empress nyo tumambling! <laughs> Hindi nag-alala kay Empress, nag-alala doon sa raketa. <laughs>
Dito lang!
Demi!
Dad!
Wala mo yung ano, nag-swimming kami daddy.
Malayo!
Simula pagdating namin hanggang uwian kami na natira dun. Ayaw
Uy, tinan mo anak mo nakatingin sa plato.
niya nang bumangon. Kain ka na? Ano?
Uy, happy, happy show. Oh, ayaw, ayaw. Sorry. <laughs> Sorry, come here.
Dad! Huwag kang susunod doon kay la kuya!
Low tide. Hi, Demi! Low tide siya, guys. Ah. Ang ganda. Smile, Baba! No, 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 no. Wow, tama ang cute ng pamangkin ko.
Hey!
Hey! Ayun ang mga boys. Ang ginagawa nyo dyan?
Katanggal kita.
Hi! <laughs> Ayun ang mga boys. Huwag kang pupunta sa boys, be, ha? Huwag kang pupunta dun, baba. Ha? Smile nga kay tita.
Parang
Dami!
yung dati.
Wow!
Yung dati love.
Wave, dali. Ayan ang wave. Wow! <laughs> Oh, no, no, no. Ah. Oh, go with the wave na. Dana. Oh, float na, float na. Ayan ang wave. Ala! <laughs> Oh, one more, one more. Wow, ang mermaid naman namin. Nagpo-float. Dito ka, bebe. Ayan na sila. Oh, ayan na ang guys. Oh. Oh, guys, sobrang babaw. Ayan. Oh, ang layo na. Ang layo ko na sa shore. Oh, di ba? Come here na. Damn, come. Oh, ayan na wave. Wow. One more, one more. Wow. Oh, another one. <laughs> Oh, one more, one more. Big wave. Oh. <laughs> Ayan, ang guys. Ayan na, mga boys. Dami, come here na. Dito kay tita. Come na. Come na. Oh, here na. Mag-float ka dito. Kay tita. Dali. Dito ka mag-float. Wow. <laughs> Ayan. Masyado lang siyang sandy kasi gawa ng ano, maulan daw kasi. Ganito na ang nangyari. Oh, ayun. Ayun pa yung isa kong pamangkin. Ba! Bibigat ang bola!
Bibigat ang bola. Bibigat ang bola.
Ha?
Bibigat ang bola.
Ano?
Bibigat. Kasi yung tubig.
Bibigat to?
Opo. Mahirap na yan laruin mamaya. Doon ako maglalaro kami mamaya.
Okay.
Ayan, oh. Oh. Guys, dito na! Demi, come here! Napakalayo mo na!
Wag, wag, wag.
Ayan na si Tito.
Yan na, tita!
O, baka matusok ka niyan, ha? Baka matusok ka niyang stick, bebe. Bunso, baka matusok ka ng stick.
Una!
Ay, wow! Ayan, dito medyo malalim-lalim na siya. Hanggang tuhod ko.
Fireball!
No, no.
Dami, mabilis!
Aha! <laughs> Aray! <laughs> Oh, Demi, oh, big wave baba. Hindi siya ganun kaalat, no?
Halat, sobra!
Hmm. Oo, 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 oo. Wow, sitting pretty. Sitting pretty. Oh, oh. <laughs> Ah, paano mag ano? Paano mag mermaid? Paano mag mermaid? Wow. Bantayan mo, Tito, ah. Nag-ano na, medyo nag-high tide na.
Bye-bye, tita!
Mataas-taas na yan tubig eh. Ayan na ang mga wave, huy!
Dami, look!
Demi, medyo malalim-lalim na dyan, anak. Demi, come here! Sige, bakuha ka dyan ng shark. Sa malalim. Ayan na ang wave. Ayan na ang wave. Oh, ayan na. Bug. Aha, ayan na. Tumataas na ang tubig. Demi, wag ka nang lumayo, anak, ha. Tumataas na ang water.
Dami, look!
Ayan na, oh. Ang dami ng mga ano.
This big wave.
Ayan na. Oho. Oho. Ah, yan ang gusto niya.
Big wave!
Ayan. So, walang masyadong tao. Kami-kami nga lang dun sa park namin. Ayan, San Juan, Batangas.
Look, kita ko! Nakita ko dito.
Guys, parang napakalayo na natin. Ay, nako. Oh.
World, world!
Come here.
Likes the world!
Baby, come here. Dali.
Debbie likes the world! Debbie likes the world! Debbie likes the world!
Come here, come here.
Debbie likes the world! Debbie likes the world, world, world!
Ah, come here, dali.
Naliligo ka na?
Ah, tingnan. Tingnan mo.
Ah, dali, sabi na.
Debbie likes the world!
Welcome to San Juan, Batangas.
Debbie likes the world! Debbie likes the world!
Oh.
Debbie likes the world!
<laughs> Wow!
Pag gumaganon din.
Brave, brave baby, ah.
Step na, step. Oh.
Stop na.
Opo yan, opo.
Oh.
Oh, opo, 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 opo.
Pagod, pagod.
Halika na, di ka marunong yan.
Pagod.
Halika na, dali.
Pagod.
Move mo dito, Ken, Ken. Move mo siya dito. Medyo ano.
Napagod? Napagod eh.
Tita, gusto mo hat?
No?
Okay lang nga yan.
Napagod.
Oh, dali, Emre, sabihin mo, welcome to San Juan, Batangas.
Welcome to San Juan, Batangas!
<laughs>
Doon tayo! Doon tayo!
Balik mo yan.
Hala, huy, imbis tuyo. Bakit mo binasa?
Balik mo to, Bise!
Oh, basa na. Oh, balik niyo yan. Sorry. Oh, diba? So, guys, sobrang babaw. Ayan. Come here! Come here! Come, dali!
Bilis, habol mo si Mama. Habol ang mama.
Naku, happy siya dun.
Habol, habol.
Nagpo-float daw siya.
Habol. <laughs> Habol. Habol ang mama.
Hi!
Tan, taran, tan, tan.
Bebe!
Wala siyang takot, tuloy-tuloy talaga siya.
Dev! Grabe! Grabe siya! Hindi siya natatakot na baby.
Tuloy-tuloy siya. Kahit magpas na hanggang ano niya, tuhod.
Oh, brave siya. Oh.
Sige, kaya mo yan. Kaya natin sila puntahan doon.
Guys, just kayo pamangkin ko.
Ano?
Walang takot.
Pagod ka na? Halika na.
Ah, ayan oh, water.
Uy!
Ah, upo siya.
Magdadakot siya ng ano.
Oo, no, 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 no. Ayan ang wave. Ayan ang wave.
Oh, sige ka.
Ayan ang wave. Ayan ang wave. <laughs>
Why? Nagdadakot kasi ng buhangin. Ay, slipper ko.
Ah. Ayan ang wave, baba.
May wave, may wave.
Ayan na ang wave. Oh, di talaga naman.
Puntahan ang wave.
Hala.
Sige, puntahan mo.
Hala.
Sige na.
Joby, just walang takot.
Bilis, bilis. Wala siyang takot, oh. Oh.
Wala siyang takot.
Sige na. Sana. Saan ka, mama? Bye-bye.
Bye-bye si mama.
Bye-bye na. Kasama na sa'yo.
Ah, kasi nandun ka.
Bye-bye. Bye na.
Doon, dali mo doon, dali mo doon. Dali mo doon.
Doon tayo.
Oh, dali. Ayun na sila, oh.
Ayun si ate, oh.
Dali. Oh, dali, ayun na.
Tawag ate. Tawag ng ate. Tawag siya.
Ipababa mo siya, pababa mo.
Malalim na na.
Hindi, kaya nga para matansya mo yung tubig sa kanya.
Ay.
Oo.
Ayaw niya na, nalalaliman na siya.
Yay! Nalalaliman ka na?
Ate! Tawag si ate.
Guys, ang ganda.
Tawag si ate. Tawag si ate.
Ang ganda picturean.
Ate!
Di ba?
May zone yan.
Wow, ang mga babe.
Ang ganda dito mag-picture, Mayo. Tignan mo yung background. Ma, kaya ko na dito mag-dive.
Videoan ba?
Ma, dyan ka lang, ma.
Kasi gusto ko na. Ay, madumi!
Ba't naman nakapantalon ka, be?
Hindi ko nadala yung puti. Ay, kaya ko din! Kaya ko din mag-dive!
Wait lang. Palayuin mo muna.
Wow, kailangan talaga nakaganyan. Aha.
Busog pa. Dapat magra-rash guard ako, pero sira yung ganun ng rash guard ko.
Game.
Nakatayo naman yan. Pag ganun. Yan.
Tara na. Hoy, Temi!
Hindi, happy siya dyan. Happy siya.
Happy ikaw? Happy ikaw?
Happy, happy yan.
Happy, happy!
Yan ang aking little mermaid. Wow, careful!
Let's go to Tita Ching.
Babaw lang.
She will give you something. Like a wave pool, right? Close your mouth and eyes pag may
Nako! Daigan tita! Cheng! Daigan tita, oh.
Pwede pa rin.
Grabe, ang layo na pero sobrang babaw. Pero ano na. Don't let go na ko. Nakita mo, nag-float na yan. Nag-let go na siya.
Ah, dyan lang!
Oo.
Yay! Doon lang daw tayo!
Try nga ako may paday.
Mama!
Ma! Ma!
Ay, wow! Yes! Come!
Buda!
Ah, dali.
Hello guys, welcome to the West Philippine Sea.
<laughs> West Philippines.
We are fighting to the West Philippine Sea because the China is sakop-sakop the West Philippine Sea.
Empress, no! Dito na kayo, dito na kayo. Maya-maya high tide na.
Kahit na, dito lang banda. Malakas ang alon.
Malakas na ang alon, pisi.
Elwell! Tita!
Ang laki ng alon, oh. Ay, ala.
Jamay, si Demi, papunta
Ah! <laughs> Happy yan sa alon.
Takbo, there's a monster.
Touch me to the West Philippine Sea.
Sakadal yan, sakadal.
Eh, medyo malalim-lalim na.
Marunong ka lumangoy. Hayaan mo na yun, mas marunong ka lumangoy.
Wala pa nga sa meron din.
Kahit na, may maliit kayo.
Ay. Ako shark.
Ala! <laughs> Go! Swim! Swim!
Ako ang shark.
Faster! Dali! <laughs>
<laughs> Ang bilis eh.
Diyos ko, happy-happy sila sa ano.
Halika na. Halika na, dali.
Happy yan! Hoy!
Let's go. Dad, dito ka. Dad, dito banda. Sila ate banda. Hoy, lumalayo kayo. Dito. Bonnie.
Hoy, umaabante na kayo.
Ayan! Gilid, gilid, ma'am. May sasakyan. Sino nakatapak lang tayo ng kalabaw? Yuk! Yeah!
Talaga ako kay Inchan.
Umu-overtake. Oo.
Lakas ng loob eh.
<laughs> Overtake ang person.
Ang bilis-bilis na eh. Ang lakas ng loob.
Si Ate Mab nakatapak. Daming pasikot-sikot doon sa bayan ng ano?
Hindi dapat doon eh, kasi traffic kasi sa iba.
Ibaan.
Oo, kaya nagbalete. Puro one way pala doon.
Ate Mab! Ate Mab nakatapak. <laughs> Ang ganda ng ano. May mga aircon oh. Video to.
Ay, bagay na siya.
Yes. I'm vloggers.
Layo-layo na. Dulo na to ng Batangas eh.
Kaya nga po. Lubo na yung kabila eh.
Oo. Nakaka naman, lumaki eh.